Morning mga ka-farmers, ay uh, syempre dahil uh, inanay nga yung ating uh, balkon, so naisipan ko na lang ipasarado talaga yung para maiwasan pang lumala yung ating uh, bahay na masira. Syempre nakakadismaya naman kung ipapatanggal natin ang buo yung bahay para lamang matanggal yung anay. So ang gagawin natin, tayo mag-a-adjust at hihintay na lang natin mabulok lahat ng mga <laughs> kawayan na yan bago natin palitan kasi sayang din naman yung halaga ng nagastos natin dyan. But anyway, siguro naman tatagal pa naman siguro ito ng mga limang taon bago masira ng tuluyan dahil sa anay. Pero hanggat kaya natin i-reinforce yung ating kubo, gagawin na lang natin for maintenance para tumagal pa lalo yung buhay ng ating kubo. And then syempre gagawin natin siyang campsite ng mga vloggers. Dito maglalagay tayo dito ng something upuan na bato. Tapos pagagandahin natin yung ating uh, harapan. Din sa pinakadulo, yun yung pinaka-target natin na magtatayo tayo ng bahay. Pero yung kalahati niyan guys, hindi naman sa akin. <laughs> Yeah. Pero magpapaalam tayo ng gagamit natin for the campsite. And magtatanim-tanim tayo na pwedeng itanim natin dyan kung sakali, para at least magkaroon tayo ng libangan ba. Yung sa likod ng kubo na yun guys, meron tayong maliit dyan na manuka na gagawin. So hindi ko alam kung anong kaya nating alagaan, pero for sure, mag-alaga rin tayo. Tapos doon sa pinakadulo, tulad ng sinabi ko guys, siguro malayo-layo na sa mga tao, maglagay tayo ng kunting alagaing baboy doon guys. So ang dami natin plano pero wala naman tayong <laughs> budget pa. Ayan. Yung sa pinakadulo na yun guys, meron pa rin tayo doon na pwedeng paglagyan. So medyo malayo sa mga tao, pwede natin lagyan ng mga uh, baboyan guys. So itong parte naman to, sisirain din natin to guys kasi medyo naapektuhan na rin kasi siya ng anay. So ito yung pinaka-worst kasi kapag nagpapagawa tayo ng kubo. Medyo identical. Medyo maganda talagang gawin yung bahay kapag uh, medyo basic lang talaga yung mga, mga gagamiting materials o mga light materials lang gagamitin natin kasi parang napaka nostalgic kasi na kapag tayo gumagawa ng bahay tapos ganito lang yung mga ginagamit nating materials, napaka nostalgic talaga guys. Kaya yun naiisip ko kung bakit ko siya ginawa na ganito talaga. Pero yun nga, syempre yung buhay o lifespan ng ganitong klase mga materials ay nakadepende sa galing ng taong gagawa at syempre sa tagal din ng buhay, nakadepende kung anong klase mga materials yung gagamitin natin at kung paano natin siya i-maintain uh, against doon sa mga nuisance o mga sumisira na anay sa ating kubo. Kaya guys, magpapagawa kayo ng ganitong klaseng kubo gamit yung mga ganitong klase mga light materials, pakaisipin niyo yung gastos bago niyo ipagawa at syempre yung sa yung uh, ang tawag dito, Yung epekto nun sa iyong uh, cost of living. <laughs> Ayan. Kung papaano mas higit na pwede kayong ma-short ng budget at pagkatapos eh, di ba hindi matatapos ng on time. Marami mga ano, marami mga challenge, pero nakaka-enjoy naman kapag nakikita niyo yung resulta ng pinaghihirapan ninyo kahit papaano syempre. And then yun nga, marami pa tayong planong gustong gawin. So at, uh, after this house ay sana magawa na natin yung gusto natin gawin sa ating vloggers campsite guys, at magawa na natin yung dapat nating magawa. Okay guys, yan lang muna sa ngayon, and then syempre hantayin na nyo kung ano magiging resulta at kulay ng buong uh, farmhouse na yan, kasi nalagyan pa yan ng sanipa sa bawat tabi yan guys. Just may sanipa, and then dito ilalabas dito yung C R guys, para meron tayong C R. So ayan guys. So for now, yun na muna guys, and syempre thank you for watching and thank you for support sa ating mga biyahe and sa ating mga ginagawa araw-araw. God bless sa inyong lahat.